Uy, Juliana, nakailang ka na?
Ako ito, Sen, isa.
One, two, three, ha?
Lima. Nakakalima na ako.
Wow, lima na. Oh, mag, mag-anim ka na.
Ayan.
Dakilang Ilocana na si Juliana ngayon. Oh, ang galing magtipid.
Yes!
Lahat ng mga papel na mga pinaglumaan, naubos na notebook, ayan, binubuo niya.
Pinaglumaan. Mm.
Oh, ang galing, oh.
Ayan, ganyan. Oh.
Ang husay mo, ha.
Kasi alam mo, Sen, talaga, no, kahit noon pa, nung elementary kami, tinuturo ng nanay ko yan lagi. Hindi naman kasi nauubos yung buong notebook.
Tama, parating may sayang.
Sayang. Kaya ngayon, pagsasama-samahin.
Tapos, tama, at nanghihinayang ako lagi sa papel kasi pinuputol ang puno.
Nanghihinayang ako lagi sa papel.
O, di ba? Save trees, save paper.
Correct!
At nakita mo ba ang aking product?
Ay, meron ka din.
Oh, syempre, may I make them, may entry rin ako.
May entry.
O, di nag-umpisa sa pinakaluma, medyo tsaka na, na mga school bag.
Mm-mm.
O, na bling-bling!
Ay, girly, girly.
O, di ba? O, di ba? Na bling. Ayan, dinikit-dikit to. Itsura ng hot glue gun dyan. Di bago na naman, hindi naman kuwa, kaw-, kawawa yung bagets.
Mm. Correct. Pero ang mga bagets mahilig sa mga ganyan. Sila na mismo ang gagawa niyan, Sen.
O, mas magaling pa sila. O, tiga mo yan.
Yung mga dikit-dikit na yan.
Ayan nga eh. Tap, sinave-save nga nila itong mga unicorn-unicorn. O, ayan. Pwedeng dagdag pa yan eh.
Oh, di ba?
Tapos, lagay mo yung pangalan mo, whatsoever, customize, di ba?
Mm-mm. Tipid.
And economize. O, di ba?
Correct.
Dakilang Ilocana forever.
Ayan.
Kailangan talaga mag-isip ka ngayon. Yung mamahal ng bilihin.
Correct.
Talagang kawawa naman yung nanay at tatay.
Kailangan diskarte.
Diskarte forever.
Diskarte talaga dapat. Mm.
Teka, teka, ano yan? Ba't may mga ganyan-ganyan?
Ay!
Akala ko notebook ang ginagawa mo.
Eto, Sen, ano yan? Gulaman. Charot.
Ay, hindi.
Hindi. Ano to, Sen? Ayan ang, ah, pandikit.
Gaw-gaw.
Gaw, eto gawgaw, tas tubig.
Tubig, tapos papakukuluan.
Pakukuluan yan eh. Papakuluan.
Tapos,
Tapos, ayan, instant may pandikit ka na. O, bibigyan ko kayo ng sample, ha.
oh, in fairness, dumidikit yan.
Ganyan.
Oh, say mo. Eh, dati yung basang kuwan lang bigas eh, di ba? Kaya lang mahal ang bigas.
Ma At minsan hindi lang bigas, kanin.
Mahal din ang harina. Kanin, di ba yung kanin talaga?
Kanin, correct. O, ayan.
Ayun. O, yung dating kanin.
Oh, di ba?
Oh, at least, ang gaw-gaw.
So, tas siguro dapat ilalagay na lang nila sa mga, ah, Ziploc para, yes, para may pandikit.
Oh, tapos itago na forever para hindi matuyo. Ayan, at no, mga glue, mga kung ano.
Or kung tinatamad kayong gumawa, mag-abang kayo tuwing eleksyon, marami yan.
Marami <laughs> yan. Ikaw talaga, pandikit ng poster ng kandidato.
<laughs> Marami yan, ayan.
Talaga naman. Ay, nako, mga dakilang Ilocana, kung ano-ano naiisip.
Mm-hmm. Pero sobrang bilib talaga.
Talaga, ang galing, ano? Pero effort, yan talaga. Oh, lalagyan pa ng mga ribbon, kung ano-ano. Ay, nako, you're limited by your creativity.
Correct.
Ayun, get creative. Ay, teka, may tumatawag.
Brigada Eskwela na ba?
Brigada Eskwela na ako, Sen.
Oh no!
Naku, mamaya ko na nga ito gagawin.
Let's go! Tara, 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 tatapusin ko ito mamaya.
Kasi alam mo, Sen, bago tayo magbrigada, meron pa akong isang problema eh.
Oh.
Ano bang dapat gawin sa mga lumang uniform pala?
Ano? Ay, oo, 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 wait, wait, wait.
Mga madilaw-dilaw na yan.
Oo nga, madali lang yan. Ibababad mo sa suka at tubig.
Suka.
Tapos, kung meron ka pang baking soda, ayun, ilalagay mo doon. Tapos, sa uh, medyo warm water, ibabad ng todo.
Oh.
Yung puti, babalik, promise.
Ay, ganun.
At saka organic, huwag bibili ng mga kung ano-anong product na mahal na, eh, lason pa.
Ang laking silbi pala ng baking soda.
Yes, and suka is the answer to everything.
Correct.
Ayan.
O, ayan. So, bago ako mag...
<laughs> Wag lang yung kung ano, no, yung sukang Iloko. Ang itim, baka mangitim yung puti.
Mm, at saka, <laughs> wag lang yung sukang paumbong.
<laughs> Ayun, yung paumbong pa, malala rin yun.
Yon.
Naku, talaga naman.
Mm-mm, ayan. Pero bago ako maglaba, let's go to Brigada Eskwela.
Okay, alright.
May nakahanda akong map.
Wow, talaga naman, handang-handa naman isang to.
Mm. Yes. Ayan.
Go, eto na.
O, map.
Ayan na, talaga. Ang laki naman ng balde mo.
Ay, naku, Sen.
Talaga naman, yung, yung bubong ng eskwela.
Malaki ang eskwelahan.
Ano ba yan?
Mm-mm.
five hundred students.
Ayan. O, halika na.
O yan, let's go.
Let's go.